Parang bagay itong ikabit dito ah. Ano sa tingin nyo? Pero bago ang lahat, uh, tuturuan ko muna kayo paano palakasin yung mga motor nyo uh, ng konting daya lang. Wala kayong bibilhing magandang pyesa, puro stock parts lang ang gagamitin nyo, pero papalakasin natin yan. So bago ang lahat, uh, intro muna siguro tayo. Okay, so ito na naman tayo, kalikot na naman tayo, and uh, tingnan nyo naman yan. Ay, wait lang. What is up mga ka-hardcore, we are back, and uh, yun, nag-intro muna tayo. And uh, syempre, ipapakita ko lang itong ginawa kong experiment. Yan. Uh, X four, ito yung X four natin na binubuo before. Yan. Ito yung nabili natin ng one thousand pesos. And uh, ito na siya ngayon. Yan. Ganda, di ba? Oh. Napakaangas! Ito yung karburador niya. Ah, uh, pinakalman ko rin ng kaunti para terno. Oh. Di ba? May blue, may violet, parang ano siya, titanium kuno. Tapos, uh, ito yung ito yung ating magneto cover. Ah, uh, buksan natin itong isa. Kapipintura pala ang yan eh. Ayan. Oh, di ba? Galing. Yan, dumikit pa. Hmm. Linis natin konti. Medyo patakan ng ulan kagabi. Yan. Magneto cover natin. Pero anyway, uh, hindi yan yung magiging topic natin for today. So, uh, tuturuan ko kayo kung paano magpalakas ng motor kung wala kayong budget pambili ng pyesa. Yon. Ulitin ko, tuturuan ko kayo paano magpalakas ng motor nang wala kayong budget pambili ng pyesa. Stock parts lang ang gagamitin nyo. Para sa mga carb type, ganito. Unang-una, ang unang-una nyong papakialaman para sa mga carb type ay karburador. Kung wala kayong pambili ng karburador na mas malaki, uh, ang kailangan nyo lang gawin is hukayin nyo lang ito. Itong part na yan. Huhukayin nyo lang yan. Papalakihin nyo lang yan. In a way na hindi naman siya ano, masyadong manipis para masira itong ano, ito. Pasimula dito, Hanggang dito. Pero ganito ang technique dyan. Hindi ka lang basta huhukay. Itong opening na ito, kita nyo ito? Itong, ito, itong part na to. Yan. Ito. Ito, kailangan mas malaki yan. Pwede nyo yan lagyan ng velocity para mas malaki ang higop. Tapos, sunod ay ito. Ito, wag nyo itong, kailangan pag nag-port kayo, ang pagpapalakihin nyo ito, kailangan mas maliit ito ng konting-konti. Mas maliit ito ng konti kaysa dito. Bakit? Bakit? Hindi naman kailangang pantay ang laki nitong butas na ito kaysa dito. Yun ay para pabilisin nyo ang higop ng hangin. Lahat ng hihiguping hangin yan, mabilis ang pasok sa inyong chamber. Mas marami ang ano, ang pumapasok na hangin. Palalakihin nyo ito, lalagyan nyo ng velocity. Lalagyan ng velocity pa ba ganun, parang imbudo. Tapos, uh, imbudo parang ganito. Dalhin ko kayo dito kay Karma. Yan. Ito mga kaibigan ang tinatawag na velocity. Ito, yan. Itong, itong malaking yan. Pampalaki ng higop ng hangin yan. Yan. Siyempre, pag malaki ang higop ng hangin mo, ah, uh, parang mual yan, magmumual. Ngayon, ang kailangan mo is pabil- pabilisin yung flow ng hangin papasok. Pabibilisin mo yung flow ng hangin papasok pa pa ganon. Ngayon, pag pinalaki mo ito, pag pinalaki mo yan, ng mas malaki dito, uh, hindi ibig sabihin nun, bibilis yung higop ng hangin. Yan. Kailangan, ang inyong gawin is, mas maliit ito ng konti. Itong part na to. Ito lang. Ito lang, yan. Mas maliit yan kaysa dito. Siyempre, hindi matatapos yan doon. Sunod nyong papakalman ay manifold. Ang manifold naman, mga kaibigan, ay yung goma na daanan papunta sa ating dito. Ah, para sa carb type yan, ha. Halimbawa, ito yung manifold na tinatawag. Yung pinagkakabitan ng ano, pininturahan ko kasi. Yan. Yan ang manifold. Kailangan naman kasing laki yan nito. Dapat smooth na smooth ang transition. Yan, ito, yan. Marami tayong karburador dyan. Ito, pampalit natin. Ito yung dual carbs natin. Ito yung ating forty-four millimeter na F C R na karburador. At saka ito yung stock nitong X four. Yan. Kung tinatamad kayong maghukay sa parte na ito at may pambili kayo, pwede naman kayong bumili ng karburador na gaya nito. Pero kung gusto nyo yung stock look at pang-scam, gusto nyo ng stock ang inyong karburador pero may lakas, stock pa rin yung parts na gamit nyo, yun lang gagawin nyo. Huhukayin nyo ito, part na ito.
ng malaki. Ibabagay nyo yung manifold niya, nakabitan nito. Pero, pag hinukay nyo yan, pag pinalaki nyo ang butas niyan, kailangan mas maliit ito ng kaunti. Pangalawa, uh, spark plugs. Kung wala kayong pambili ng ignition coil, iridium, uh, iridium na spark plugs, ito lang ang gagawin nyo. Uh, ito yung mga pinagpalitan kong spark plug. Napapansin nyo naman. Yan. Putol, di ba? Putol lahat ng mga dulo. Pati ito, putol din. Yan yung mga pinagpalitan ko. Ang tawag dyan ay side gapping. Ito yung makal uh, makalumang estilo ng pagpapalakas ng spark plug, ng kuryente ng spark plug. Yan. Kita nyo ba? Putulin nyo ng halos katapat ito. Para ang, ang kuryente niyan ay expose palabas. Example, ganito ang, ang rationale niyan. Halimbawa, ito lang yung ulo ng spark plug. Ito yung kanyang, ah, di ba papaganyan yan? Nagkakameron niya ng kuryente sa part na to. Yan. Kung dyan yan, ang spark niyan dito lang. Yan. Dyan ang spark niyan. Dyan ang putok niyan sa part na yan. Meron din naman dito sa part na to, may expose sa konti yan sa kuryente. Itong part na to, yan. Medyo hinaharangan niyan yung, yung part dito. Yan. Ngayon, ang gawin nyo, gawin nyo, kunyari, ulit, itong part na to, yan yun. Tapos papaganyan. Putulin nyo hanggang papagayon lang. I-expose nyo itong part na taas na ito. Ito. Expose nyo yan. Yan. Para mas malakas yung kuryente niya, straight doon sa ating piston. Straight tatama ang kuryente. Mas malakas ang kuryente. Ngayon, kung uh, gusto nyong mas malakas pa rin, pero ginawa nyo na ito, uh, ito na. Pakialban nyo naman ang inyong magneto. Ito yung magneto natin. Tanggalin muna natin itong mga tornilyong yan. Itong mga parts, parts, mga gears, gears na yan. And uh, nakikita nyo ba ito? Yan. Ito ay plate. Sa mga carb type, uh, putol-putol yan sa loob. Yan. Pwede nyo yan tanggalin. Pwede nyo yan sikwatin. Ito ay protection para dun sa ating magneto. Yan. Itong part na yan. Papunta sa, ito yung stator eh. Nandito yung stator. Tanggalin nyo yung cover na yan. Nasisikwat yan. Ito, ito. Nasisikwat yan. Tanggalin nyo yan. Talagang ang kuryente nyo. Promise, sobrang lakas ng kuryente nyo. Kitang-kita. Mas malakas pa sa kuryente ng Ormeco sa Mindoro na laging nawawala na, nagba-brown out. Ito. Yan.
Para kayo nagkakita ng ano, manok na nakuryente sa poste ng Meralco. Pag tinanggal nyo yan, makikita nyo ang kuryente nyo sobrang lakas. Mga simple hacks lang yan. Yan sa kuryente. Pangalawa is sa ating ignition coil. Punta tayo dito sa ignition coil, kay Stoker na ignition coil. Ito, kung wala kayong pambili ng ignition coil, itong part na yan, pasimula dito sa puno, ikutan nyo yan ng tanso. Solid wire number fourteen. Ay, hindi kahit anong solid wire. Ayan. Ikutan nyo paikot hanggang dulo, hanggang dito. Tapos yung dulo niya, ikabit nyo sa wire, gawin yung ground. Takloban nyo yung electrical tape pagkatapos. Itornilyo nyo sa somewhere bakal, kahit saang bakal. Itong dulo. Pasimula dito, kukubiran nyo ng tanso, paikot. Paikot hanggang dito. Tapos, ah, yung dulo niya, gawin yung ground wire. Itornilyo nyo kahit anong bakal dito. So yun, para lumakas ang kuryente. Okay na, meron na tayong para sa kuryente, meron na tayong para sa karburador, sa fuel system. Sunod is, uh, mga kaibigan, madaling madali lang, sprocketing. Sprocketing naman, yung ating sprocket. So, ganito lang yan, para madaling intindihin yung sprocket natin. Uh, ang sprocket natin ay may tinatawag na sprocket ratio. So, magdi-divide lang kayo dyan, pang elementary yan. Halimbawa, ang kombinasyon natin ay fourteen forty-three. Yan, sa stock na Raider, fourteen forty-three. I-divide mo yan. Ilan? Nasa mga three yan. three, uh, twelve, carry one, four, oh, three. Mga three point zero five yan. three point zero five yan. So, ang sprocket ratio halimbawa ng fourteen forty-three na stock ay three point zero five. Yan, mga three point zero, mga three point zero seven. Yan, zero seven. Pag nagpalit kayo ng kombinasyon, nagpanipis kayo ng gulong sa likod, nagpagaan kayo at saka sa harap, naglowered kayo. Ngayon, uh, ang nabawas nyo, halimbawa from eighty, ninety, naging sixty, eighty. Ang laki ng itinalon nyo sa gulong. Ngayon, pwede kayong magbawas sa loob na, na sa engine sprocket. Pwede kayong magbawas dyan. Gawin nyo yan thirteen. From three point zero seven, uh, sprocket ratio natin, thirteen, ilapit nyo lang sa three point zero seven yung ating ano. Pero, kailangan mas mababa para tumaas ang ating top speed. Ngayon, kung forty-three, ilagay natin siya sa mga thirty-nine. Pag thirty-nine, uh, three, di ba? O, thirty-nine. Ibaba mo, ibaba nyo pa yan. Pwede nyo yan gawing thirty-six. thirty-six yan. thirty-six divided by thirteen.
Meron tayong two point seven six nine. two point seven six nine na sprocket ratio combination. Ibig sabihin, mas mababa siya sa three point seven, three point zero seven, mas mababa siya. Mas mataas ngayon ang top speed ng ating motor, kung ganon. Ngayon, kung mataas yung top speed ng ating motor, kakayanin yan kasi uh, manipis na yung ating gulong. Mas maninipis na yung gulong natin. Iba yung kanyang kambyuhan, mas mahahaba, and at the same time, uh, bibilis naman yung acceleration niya at uh, hindi nyo lang pansin masyado kasi mababa yung ating uh, sprocket ratio combination. Pero makikita nyo yung top speed niya, mas tataas yung top speed niya, di hamak. At saka mas makukuha niya yung top speed ng mas mabilis. Kasi pinaliit niya yung sprocket sa engine sprocket niya. Kayang-kaya. Compare dun sa malalaki, matataas ang top speed talaga. Pero matagal nyong kukunin ang inyong top speed. And at the same time, mahirap maabot. Mahirap maabot kasi matagal ang isasalida nyo. Merong times na hindi nyo maabot yung dulo kasi malaki yung kanyang engine sprocket. Yun lang. Ayun, uh, sana may natutunan kayo. Tatlong pandaya lang. Tatlong pandaya para dun sa ating mga motor. Uh, unang-una ay karburador. Para sa mga carb type ito ha. Karburador, palalakihin nyo yan, pabibilisin nyo yung airflow. Stock, kung stock ang gusto nyo. Pangalawa, side gapping ng spark plug. Side gapping. Tapos, uh, pwede nyo yung tanggalin. Pandaya yan kung gusto nyo malakas. Pangatlo is sprocket combination. Yan lang yung mga budget meal at uh, mga mura. Mga murang uh, upgrades para sa mga motor natin na hindi nyo kailangan gumastos ng malaki. Meron tayong iridium pero hindi ako mostly gumagamit ng iridium kasi uh, example, yung iridium ko, ganito yung nangyayari, nasusunog. Tingnan nyo yung dulo nito. Yun, uh, tutunaw yung dulo. Yun, yung, manipis kasi yung dulo ng iridium. Yan. Natutunaw, kita niya yan, yung dulo niyan. Wala na halos. Yan. Kaya ang ginagamit ko stock, nagsa-side gapping lang ako, ganito lang yung ginagawa ko. Yan, ganito lang yung ginagawa ko. Side gapping. Uh, sunod is uh, sprocket combination. Uh, pwede kayong mag-experiment ng mga gusto nyong kombinasyon. Depende yan kung ano yung takbuhan nyo, kung city driving, kung maigsian, kung wala kayong long stretch, hindi nyo kailangan magpaliit ng sobrang liit ng uh, sprocket kasi hindi nyo naman maiisagad ang lahat ng kambyo nyo kung uh, wala naman kayong malayo ang takbo, di ba? Kung ang takbuhan nyo lang ay, ang straight nyo lang ay nasa mga four hundred, ganyan lang yung sa lugar nyo, ganyan lang yung mahahaba ang takbuhan, hindi nyo kailangang magpaliit ng sobrang liit na sprocket.
Alright, so I think hanggang dito na lang muna. Sana may natutunan kayo. And uh, ayun, buuin na natin tong X four. Ang X four natin ay nagkakahalaga na ng mga three five na siguro yan. Gastos natin yan. And ganyan na kaganda. Ito, katulad niyan, budget meal, wala tayong pera. Pininturahan ko lang. Ayan oh, ayun oh, mga kis-, kiniskis ko nga lang yan eh. Oh. Kasi luma ito. Lumang karburador. Pinaganda ko lang. Mukha lang maganda para tumerno sa ating ano, syempre. Yun lang. So, I think hanggang dito na lang muna ulit. And uh, paki-like, comment, share, and subscribe na lang nitong video na ito. Sana may natutunan kayo. Bye-bye.